Basahan ito. Mali na yung pandinig ko pare ah. Mali yung pandinig ko.
Ay, live man dahil ay um, video abi ko picture.
Pupunta kami sa Quiapo. Ay, nagkamali kasi siya pag ano, sa kanyang car.
Ko ba kay dugay na ka na kayo.
Pinas pinagtawanan ni Inday, Yang Yang. <laughs> Dito na kami sa EDSA Rotonda L R T Station, going to Quiapo. Sakay ng train. Parang pag-ibig, hintayin mong mag-let go muna ng mabab pababang pasahero bago ka sumakay. Char!
Last station sa?
Ha?
Hindi.
Hindi ah. Carriedo. Parahon daw niya train. <laughs> Iba para ni Inday yung train. <laughs>
Parahon na para sigurado makasakay ta buwa.
Ne, Yang Yang sa Quiapo. Ba, ang blooming ng isa dyan, oh.
Good morning, everybody.
Good morning, everybody. Hindi pa siya mainit. Hmm. So, wala pang mang isnat sa <laughs> Ang haba ng pila. Hmm. Ang haba ng pila ng ano, simbahan. Hmm. Maaga pa pero ang haba na ng pila. Wala pa yung ano, yung mga nakita.
Yung mga gamit po, yung mga gamit, pakiingatan lang po. Lahat na po yung nabasa, lahat na po.
Day.
Paalala po ha, paalala, pakiingatan lang po yung mga personal na gamit.
Eh, sa pagita po. Doon tayo, Day. Mamaya.
Ilagay tayo ganyan. Binigay ni ko yung laro.
Bumibili pa sila ng ano, bracelet. Anong bilhin niyo dyan? Babasasan.
Wala ko basahan, basahan ito. Mali na yung pandinig ko pare ah. Mali yung pandinig ko.
Ayan na, sabay-sabay na kami. Happy birthday, ah.
Thank you.